May we have your thoughts on the statement of Vice President Sara Duterte saying that the president should be held accountable for the arrest of her father, former President Rodrigo Duterte? Sabi po niya, dapat talaga managot ang Pangulo ng Pilipinas because he allowed foreign entity, foreign organization to interfere with our national sovereignty. Your reaction po, Usec.
Unang-una po, ang pamahalaan po, ang administrasyon po, gumawa po ng hakbang na naaayon sa batas at ito po ay in cooperation with the Interpol. Ang pamahalaan nagsuko man po kay dating Pangulong Duterte. Siya po ay kinukonsiderang isang akusado, isang suspect sa crimes against humanity, particularly murder, na ang nagsampa rin po ay kapwa Pilipino na di umanong biktima ng extrajudicial killings ng madugong war on drugs. Ang ginawa ng pamahalaan ay hindi naman po pagsuko ng soberenya, kundi pagsuko ng isang akusado. Uulitin po natin ang sinabi ng Pangulo sa SONA 2022. "I will not preside over any process that will abandon even one square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power." Hindi po ibebenta o isusuko man ng Pangulo ang anumang parte ng ating karapatan sa bansa kanino man.
So, Usec, having said that, you don't see any basis for the president to be, I mean, isn't this a ground for impeachment? Kasi isa rin po yan sa sinabi ni VP Sara na sabi niya, it's an impeachable offense, it's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust.
Tama po, ang opinyon na nanggagaling sa ating Vice Presidente ay walang pinanggagalingan, walang basihan.
Kasi nagbigay ko ng babae sa kanya. Mas safe dito kaysa dun sa Davao eh. Mahirap kasi dun yung nabangga ko, di ba? Yung malaking tao dun. Binugbog niya ako. Kaya sobrang kaba, para kang nakakita ng parang hindi tao eh. Parang hindi tao eh.
Nahaharap sa reklamong physical injuries at grave threats si Davao City 1st District Congressman Paolo Duterte.
Ako si Christone Sean Patria from Davao City. Si Pulong, kakilala ko siya through Charlie. Close talaga sila eh. Then every time na mag-invite si Charlie, yun, sinasabi niya palagi na bilisan mo kasi pupunta si boss. 8 p.m. to 1 a.m. kasama namin si Charlie. Then umalis siya kasi sinundo niya yung anak niya. Kaya umalis kami sa bahay ni Charlie, lumipat kami ng bar. Yung babae, yung isa, 1K lang yung binigay niya. Then nag-react yung babae na ba't 1K lang? Kaya nairita si Pulong, yung tinawag niya ako, lumabas siya ng isang patalim, then hinabol niya ako. Sinabihan niya yung bodyguard niya na isa sa baba na i-lock mo yung door kasi lalabas daw ako. Yung saksak niya eh, parang 4 to 5 times ginawa. Sampal, tadyak, suntok, na ganun, ulit paulit-ulit. Yun, parang wala na, wala. Hopeless na talaga that time. Kaya Kahit anong ano niya, pinasalo ko na lang. Sabi niya, i-off niya yung CCTV, yun na, nawala na, parang patay na ako nito.
Grabe, salot at anay ng bansang Pilipinas. Layas kayong lahat, mga Duterte.
Matitindi, mga kaistorya, ang mga balita at impormasyon na naglalabasan ngayon sa social media. Kahit ako, nagulat po ako. Alam niyo bang si <clears throat> VP Sara, hinangad po niya na mahawakan ang posisyon ng Department of National Defense. Mabuti na lamang po, pumalag si Enrile noon. Natunugan niya kaagad. Anong sabi dito? Palakihin ko. Ha? Ito kasi yung balita eh. Wait, ipakita ko muna. Ha? Incoming VP Colonel ba Sara Duterte wants to head DND, abogado.com.ph. Anong sabi dito? If there is one cabinet post that might interest presumptive Vice President Sara Duterte, it would be as head of the Department of Defense, her close friend and the spokesperson has revealed. See, talagang nagka-interest siya na hawakan ang posisyon ng Department of National Defense. Delikado to. Interviewed on ANC's Head Start on Wednesday morning, Liloan Mayor Cristina Frasco said Abogada Duterte has told her that she won't be interested in the Department of National Defense. So si Secretary Cristina Frasco pala ay kaibigan ni VP Sara. As running mate of presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., there is a huge possibility that Duterte will be offered a cabinet post and that her wish will be granted. Kinumpirma din yan ni PBBM eh. Marcos says Sara Duterte wants the job of defense chief. Anong sabi dito? Presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. on Monday said his running mate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio wants to head the Department of National Defense should they clinch the victory in the May 2022 election. Marcos Jr. admitted he was surprised when Duterte Carpio told her she wanted to serve in his cabinet as defense secretary. However, he thinks it is a good idea. <laughs> Ito, delikado. Bandang huli, eh, wala na. Eh, inano na lang, binaliwala na lang ni VP Sara <laughs> yung kanyang aspiration dati. <laughs> Kung nahawakan niya pala ang Department of National Defense, patay tayong lahat. <laughs> Ano sa palagay nyo? Mabuti ito natunugan ni Enrile. Anong sabi niyo to? Global Daily Mirror ha? Anong sabi? January 26, 2022 pa ito. So, kailangan talaga natin bumalik sa nakaraan eh. Ha?
Very sensitive position. Former Senate President Juan Ponce Enrile gives his take on vice presidential frontrunner and Davao City Mayor Sara Duterte aspiring to become the country's first female defense secretary if she and her running mate, former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr., win in the May 9, 2022 elections. The 97-year-old Enrile, among the many portfolios he held while in government, was appointed defense secretary during the late former President Marcos Sr.'s reign in the 1970. Click nga natin yung photo. Palakihin natin, no? Para mabasa natin. Pasensya na, yan ay pinakamalaki. Mawalang, wait, baka may ilalaki pa ito. Wala na talaga yun. Mawalang galang kay Sara. Ano sabi? Delikado for PH. Delikado for Philippines. Mawalang galang kay Sara. I do not mean any offense or any malice on her part. She is entitled to aspire for a position, but to me, for the Vice President to become Secretary of National Defense, very tempting for her or for anyone to make trouble for the President. Totoo yun. Pag ikaw ang Secretary of National Defense, banta yan sa posisyon ng gobyerno, lalo na ang kanyang pamilya. Kaibigan ng China, lalo na may malaking ambisyon si China dyan sa West Philippine Sea. Doble delikado eh, no? Doble delikado. Lalo na ngayon, no? Tingnan, hantara na. Gustong pababain nila si PBBM sa posisyon. Ha? Tapos binabakbakan, sinisiraan si Speaker. Bakit? Eh, pag nawala sa posisyon yung tao, magpapalit ng speaker, di madali nang mag-file ng impeachment case. Di ba? Oh. The position of a Secretary of National Defense is a very sensitive position. You have a big influence over the armed forces. O palagay ko, pareho kami ng ano, tinutukoy, no? Yung sinabi ko sa inyo kani-kanina lang. Delikado yan, I'm sure. Bongbong will be thinking about it. He is the commander-in-chief, but there is no deputy commander-in-chief. Exactly. Hindi dahil I'm suspecting Sara, but maraming malilikot din ang utak dyan sa militar. Delikado for the delikado talaga. Dahil kung naging secretary siya ng DND, nakaw, baka ngayon hindi na tayo mapalagay. <laughs> Baka ngayon, pare-pareho na tayong aligaga kung ito natuloy. Mabuti na lang, hindi natuloy. At kung natuloy, nakaw po, kawawang Pilipinas, kawawang PBBM. Baka mas lalong lumakas ang loob ni ano, <laughs> former president. No? Ano sa palagay nyo, mga kaistorya? Kung wala si Enrile, mga kaistorya, paano na? Matatandaan natin na ito din pong si Enrile, mga kaistorya, ang pumalag noon at nagsalita doon sa plano po na patayuan ng Smart City ng China ang Fuga Island.
Ang Fuga Island umano ay strategic location. Pwedeng-pwedeng pagtayuan umano yan ng military camp, military base. Ang Fuga Island umano, si Enrile ang may sabi ha, kino-quote ko lang, ay kagaya umano ng isang dagger na nakatutok sa puso or sa dibdib ng Pilipinas. E plinano noon, noong panahon ni former President Rodrigo Duterte, later on, eh, pinasinungalingan at <laughs> di natuloy. <laughs> Pero magsasalita ba si Enrile kung walang basihan? Ha? Di ba? Magsasalita ba si Enrile kung walang basihan? Tapos, meron din tayong ginawang content. Ewan ko lang kung totoo na nabenta sa China. Hindi ko makukumpirma. Ano po? Ang matatandaan ko lang na binalita, may mga kabataang nagrally, nanawagan sa Senado na imbestigahan umano yung dalawang kwan, isla dyan sa Subic. Na ang terminong ginamit, eh, sell out. Binenta sa China, ganun ba? During the former administration din po, yun po yung Grande at Chiquita Island. Hindi ko makukumpirma kung yun ay nabenta or what, ha? Mga kaistorya. Hindi ko po makukumpirma, disclaimer lang. Ayoko magbahagi ng maling impormasyon. Basta may mga nabalita na ganoon na kinontra nga ng Samahan ng mga Kabataan. See, paano tayo? Tapos, eh, lantad naman at bukas na libro na dyan sa South China Sea. Pinayagan nga ng former administration na hindi lang dyan sa South China, sa West Philippine Sea mag-conduct ng research, marine research, itong si China. Maging doon po sa Philippine Sea, sa Philippine Rise, pinayagan ng Duterte administration ang China. At dyan naman sa West Philippine Sea, pinayagan ng former administration na mangisda, malayang mangisda ang mga Chinese. Nalabag doon yung ating ano eh, sovereign rights. Legal daw po yun. At kailan lang, sinabi din niya, binalita ng TV5. Sabi niya, sa statement niya, no? Eh, tubig lang naman ika yan. Ang tinutukoy na tubig, yung West Philippine Sea. Bigay nyo na sa China. Kung gusto niyo, punta pa kayo ng Davao. Yung tubig ng Davao, dagat ng Davao, bigay ko sa inyo. <laughs> Kulang na lang, talagang isubo, <laughs> pamigay tayo sa China, no? Kaya huwag kayong maniwala na wala tayong kinalaman sa problema dyan ng China sa Taiwan. Huwag kayong maniwala. Dahil napakalinaw ng takbo ng mga pangyayari, marami ng mga ebidensya, marami na rin mga news article worldwide na nagpapatunay na tayo po'y target talaga ni China, talaga pong tayo dinadamay niya sa kanyang malaki pong ambisyon for global dominance. Global dominance po yan. Nakikipag-ungusan siya kay Amerika. Hindi lang Indo-Pacific region, hindi lang South China Sea. Maniwala kayo, lumalabas pa nga sila hanggang West Pacific eh. Dumadayo pa nga sila hanggang dun sa may Africa, dyan sa may Red Sea. Ilang beses ko na bang sinabi at ilang beses ko nang ginawa ng content Ha? Kung South China Sea lang yan, ay di sana Taiwan, Pilipinas lang yan. Hindi na sila lalabas ng West Philippine Sea, hindi na sila makikipag-security pact sa Solomon Islands. <clears throat> Di ba? Ay yung kanilang strike group, yung kanilang aircraft carrier, lumalabas pa hanggang West Pacific. Dumadaan sa Bashi Channel. Yung kanilang mga submarine, pasikreto ding dumadaan dun, palabas ng West Pacific. Hindi maaaring hindi tayo idamay ni China, lalo na ally tayo ni Amerika. At ang atin pong bansa ay nakalinya doon po sa tinatawag na First Island Chain, from Japan to Taiwan to Philippines hanggang dyan po sa may Brunei. Tayo po ay barikada. Pader po tayo na nakaharang sa harapan ng China para sila ay malayang makapaglabas-pasok at magkaroon ng malayang impluwensya at ng dominance sa Pasipiko. At nang dahil po sa First Island Chain na yan, na kung saan kabilang tayo dyan, ay nakukontain, nakukulob, nakukulong si China hanggang dyan lang sa South China Sea. Bakit? Dominated po ni Amerika kasi ang Pasipiko. At tayo po, yung talagang malaking asset po ni Amerika. Oo, huwag tayo nga sasabihin, tumiwalag tayo. Ay, I mean, hindi na po, malabo na. Hindi na po practical yun. Idadamay tayo ni China dahil kay Amerika. Hindi po, kasinungalingan po yun. Sadyang dinadamay tayo ni China kahit pa wala si Amerika dahil nga po damay tayo, mga kaistorya, sa malaking ambisyon po ni China. Punta naman tayo, Indo-Pacific region. Dito lang sa South China Sea. South China Sea muna tayo. Meron na sila diyang military facility. May high-tech radar system na nga sa Mischief Reef. Layo tayo ng konti sa Sihanoukville, Cambodia. Meron na po doong military base funded by China. Oo. Layo tayo ng konti. Doon naman tayo sa may dulo ng Indo-Pacific, sa Red Sea tayo, sa Djibouti, Africa. Meron din po doong military base, military facility na also funded by China. See? At labas naman tayo ng West Pacific, meron po silang security pact with Solomon Islands. At totoo yung mga binabalita ko ngayon sa inyo, totoo yan. Hindi yan kwento-kwento lang. Ginawan ko na po yan ng content ilang beses na. Kaya huwag kayong pabubudol dito sa kasinungalingan ng mga apologist, mga mouthpieces po ng China. Totoo ang sinasabi ko po sa inyo. Kaya nandito, kay wala ang Amerika, sadyang tayo idinadamay ni China. Ang linaw-linaw ng ebidensya. Sa takbo ng mga pangyayari, kitang-kita natin. Talagang hindi tayo titigilan ni China. Kaya sila'y asar na asar sa administrasyon ni PBBM dahil ilang beses ko na bang sinabi, ang foreign policy ni PBBM ay malaking tinik sa lalamunan ni China, malaking hadlang sa harapan ng mukha ni China. Kaya hindi malayong mangyari na talagang titirahin ni China ang administrasyon ni PBBM.
Opo, yan ang aking palagay dyan. Hindi malayong mangyari yan. Kaya huwag kayong basta-basta maniniwala, ha? Mga kaistorya, mahalin natin ang bansang ito. Mahalin natin ang bansang ito. Dito tayo nakatira. Dito nakatira ang mga mahal natin sa buhay. Ano mang mangyari sa bansang ito, damay tayo, damay-damay tayo, mga kaistorya. Huwag nating sayangin ang sakripisyo at pagbubuwis buhay ng ating mga bayani. Huwag nating sayangin. Nakakalungkot lang dahil sa isang ilang mga modern makapili, halos isubo na at isuko ang bansang Pilipinas sa bunganga ng China. Matakot tayo para sa bansang ito. Magmalasakit tayo para sa bansang ito. Mabuti na lang si PBBM ang nanalong presidente. Pero paano kung pagkatapos ni PBBM ang pumalit uli na presidente ay isang pro-China? Yun ang kinatatakutan kong mangyari. Kaya ngayon pa lang, mag-isip na kayo, mga